Good morning, guys. Ang dami kong chicken. Dami. Pero ito na, morning na. So, hindi muna ako maligo. Punta tayo sa magkat ako ng damo. seven o'clock pa, oy, sobrang aga. Pero magluto tayo ng luto tayo ng corned beef para makapag-agahan tayo. Kasi mas maganda kapag kumain tayo ng breakfast. Kasi guys, alam nyo, uh, lately, bread yung kinakain ko. And nafe-feel ko, every time nakakain ako ng bread, non-stop din yung pag bloated yung tiyan ko. Parang lumaki din ako eh. Yung mga bread-bread na yan. Itong turkey talaga. Dito na talaga nagtambay itong mga turkey, guys. Hmm. Ang dami nila, oy. Nagtambay-tambay na dito. Mag, ano tayo, magluto ako ng tawag nito, corned beef na Delimondo. Buti na lang, nagbili pala ako ng apat o lima. Lima, akala ko tatlo, dalawa. Lima pala. Yan, lima yung nabili ko. Apat, ganun. So, mahal man gud siya guys, uy. Almost two hundred, I think. Presyo dito doon sa Pinas. Tagal ko siyang niluto dito. So, crunchy na siya. Ang gagawin natin is kukunin natin. Ito muna. <clears throat> Kunin natin siya. Isiparit natin eh. No. Marami siyang oil, guys. So, hindi ko na lagyan ng oil. Luto tayo ng itlog pagkatapos. Naka. Very ano siya, greasy. Dahil ata ito sa ano, sa fats niya ba. Hindi ko alam kung <clears throat> babangon yung asawa ko or not. Pero tulog na tulog siya ngayon. Humihilik. So, yun. Humihilik. Ang sarap ng Delimondo, guys. Masarap siya. Lutuin natin yung itlog. Yaon. <clears throat> Itlog. Yung Delimondo, hindi ko na nilagyan ng salt.
Yan. Ay, so magputol na naman. Ano ng oras? ten thirty-one. Mag, ano tayo ng damo, magputol. Kasi kailangan guys, kahapon kasi nagputol ako, nap-, naputol dahil sa ulan. Naputol yung ano ko, paglilinis. Naglalaba din ako guys. Kasi kailangan ano natin ito. Ilagay sa labas para ihalay. Doon natin ito eh sasablay sa labas. Isasablay. Sampay sa labas ba para madaling mauga kasi sobrang init ngayong araw. Yan. Yan siya. Mag-dry yan siya. Roxy, come on out. Do you wanna go? Maganda pala talaga guys kapag kumakain ka ng breakfast. Alam nyo bakit? Ah, uh, hindi ako gu-, dapat ngayon ten o'clock na no. ten o'clock na ngayon. Gutomin na ako niyan guys. Basta ten o'clock gutom. Ulan ng ulan din kanina kagabi ba? Ulan kaya basa dito. Look. Hello! Hello, Ibid. Hello, Ibid. Working.
Well, I'm sweat. That's what you're doing.
What? You're the one sweating. This is my temperature. Mag-start naman unta ako guys mag-ano sa garden oy o sa yard, magputol ng damo ba. Pero itong asawa ko talaga, iwan ko lang si Batman guys oy. Makipagchikas, makipagchismis pa man. Mga balita-balita dito kung anong nangyayari sa mundo guys, yung mga gira-gira dito, gira doon. Sabi ko sa kanya, dong wala na ako pakidong. Sumakit na yung ulo ko dong. So pinaupo pa talaga ako at pinakita pa ako cellphone niya. Hindi nagyaw-yaw man siya guys oy. May sweldo ba daw ako sa mga pinagagawa ko dito sa aming bahay? Kung sasabihin ko sa inyo, meron po. Ang laki-laki guys. Ang laki at ang sarap. Ang sweldo ko po is isang kaligayahan kasama si Mister at ang swerte-swerte ko. Maligaya man talaga ako guys. Oy, kapag ako dito mag-alaga sa aming yard, oy, ang daming mga, mga ingot na mga pakialamir at marites na magsasabi. Ang daming ibon din dito. Ang ingay-ingay naman itong mga kwaknit na ito. Sabi pa ng mga marites kasi, ang basihan ng mayaman ng mga afam is yung mag-hire ng kada, kada galaw, hire ng tao. E, ganyan ba? Wala naman talaga kaming pera guys. Kaya kami-kami na lang.
Towards you.
Like a theater to run it. They never designed it for screens. They, that was impractical for, you know, for setting up mics and stuff. Mirror on the, you know. Right. So.
Sa wakas, nakaligo din ako guys. Nakaligo. Ngayon, magtrabaho naman. Trabaho ulit. So, kailangan siyang i-brush. Sa wakas guys, tapos na ako dito. Naglinis. Binabrush ko din ito. Ano yun? <clears throat> Binabrush ko itong mga ano natin. Uh, upuan ditong dalawa. Kasi si Tommy ang palagi andito. Baka pag manigarilyo siya. So, finally, tapos ng paglilinis sa sahig. Kasi may mga, may mga suka sa pusa ng kapitbahay. So, yun. At, yun, tapos.
Maganda yung panahon kaya ano, binilisan ko. Parang mainit ba, madali siyang mauga. Madali siyang mag-dry kasi mainit. So yun. Ang bilis oh. May, may dry na agad yung iba. Kasi sobrang init ngayon.